Hello mga ka-survivor! Another video, another late upload ulit. So ayan, namasyal nga kami dyan sa Pusuksa at ang aking bulinggit ay talagang tuwang-tuwa naman siya dahil talagang napaka-refreshing ng hangin at lugar. Sobrang ganda kasi talaga. At kung makita niyo yan sa personal na iba't ibang kulay ang mga puno. Namitas kasi kami dyan ng apple. Kasi dyan sa apple na yan, yung apple na yan, farm apple na yan ay talagang matamis at talagang medyo may kamahalan siyang konti pero sulit naman. Nakita niyo naman ang view na yan, di ba? O iba't ibang kulay ang mga puno kasi nga autumn yan, di ba? Autumn na ngayon, summer na. So, kumusta naman? <laughs> Tapos na yung winter bago pa na-upload. Pero okay lang yan kasi <laughs> sayang kasi pag hindi naman in-upload, di ba? Memories din yan. So, ayan, umakyat nga kami dyan sa ilang ano na yan, ilang temple na yan. Ang dami niyan, kaya talagang libre, libre exercise na kami dyan ng mag-asawa, kaming pamilya, lahat ng tao dyan. So, ayan, ang ganda-ganda ng mga kulay ng mga puno. Nakita nyo naman. So, ayan, inaanyayahan ko po muli kayong panoorin ang buong video na ito kasi para makita nyo rin ang buong view o kaya buong mga pangyayari sa vlog na ito. Kaya samahan niyo po kami ulit. So, ayan, may pa ano si Intay. O, nakita niyo mga puno, o, di ba? O, sino hindi mamamangha dyan sa mga puno na yan? At ang aking bulinggit nga, ay nag-enjoy nga siya sa aming mga napitas na apple. So, ayan, meron pa nga din siyang paiyak-iyak dyan. So, tingnan niyo na lang talaga ang buong video na ito kasi nag-enjoy din talaga kami dyan sa pamimitas ng apple. Feeling ko nga amin yung <laughs> ano, amin yung farm na yan. So, syempre, libre naman mangarap. Kaya mangarap na tayo, ano? So, watch full video po! Mga ka-survivor, good morning!
Hi.
<laughs> Good morning! Hello, hello. Hilili daw siya. Hello pa yan kasi uminom kahapon kasama ang kanyang mga katrabaho. Nag-fishing sila. So, today is Sunday. So, ayan na, sinabi niya na nga sa akin noong nakaraang araw na kami ay pupunta ulit ng Busuksa after 2 years. Dahil mamimitas ulit kami ng apple. So, parehas ulit ang damit namin. Oh, yan ulit ang damit namin. After 2 years, buhay pa rin yung damit <laughs> namin. So, ayan. Nung nagpunta kami doon, ay wala pa kaming baby. So, pupunta kami doon na meron na kaming baby. Ito na. Inside ba? Annyeong!
<laughs> So ayan mga ka-survivor, samahan niyo po kami sa aming pamamasyal at pagpipitas, pamimitas ng apple doon sa Pusuksa. Maganda doon. So samahan niyo ulit kami. See you later.
See you later.
Mga ka-survivor, kami ay kakain muna at nagutom si Mister. Ikaw anak, anong kakainin mo? Gansik lang siya kasi kumain yan kanina ng ano, naggatas na siya tapos nag-iyushik pa siya. Tapos ngayon, ang kakainin niya ay kwajan na lang niya, snack niya. So yan, kakain kami dito. Pagkatapos ay mag-u-oil kami. Pagpapagas pala. <laughs> Hindi pala bukas, sarado pala siya. Kaya mag-ano na lang muna kami. Magra-ramyeon. <laughs> Ikaw anak, ano? Gansi? <laughs> Yan na lang muna ang aming kakainin ni Apa. At saka, ayan, kasi gutom na siya. Self service. Lalagay tayo ng mainit na tubig sa ramyeon.
모르는 것 같은데.
Hurry up. Man yung kanyang kakainin. Iiinit din yan. Eee, okay. Naman ang sa anak ko ang kanyang snack. Soft corn, popcorn. Corn. Kain siya ng popcorn niya. Yummy? Hmm? Yum, yum?
Ayan mga ka-survivor, tapos na po kami kumain sa GS
7-Eleven.
7-Eleven. Yun, tapos ayan, ang aking anak ay tapos na din siya mag-snack. So, yun, tuloy na ang biyahe kasi 2 oras bago natin marating ang Buseoksa. Kaya kami ay nag-ano muna. Ako okay lang kasi nag-almusal ako kanina. Eh siya hindi kasi nag-almusal. Tapos uminom pa kagabi, nagsuka-suka. Kaya nagutom siya. Ayan o. Uminom pa ng antay ano sa sikmura. <laughs> Alak pa more. <laughs> So ayan, tuloy na kami at samahan niyo ulit kami sa aming biyahe ha, hanggang sa makarating tayo doon sa ating pupuntahan. Okay mga ka-survivor, after 2 hours, nandito na tayo at nakita nyo ang ganda ng View ng mga puno, di ba? Dahil ang gaganda ng kulay nila, yellow na yellow na. So autumn na talaga. So andito na po tayo. Ayan, dito na tayo. Mukhang ang saya-saya.
쉽지 않네.
So yan, nakita nyo, magpa-park lang po kami at tayo ay bababa na at tingnan na natin ang mga puno na iba't ibang kulay. So samahan nyo kami ulit. Okay mga ka-survivor, nandito na po tayo at nakapark na nga tayo. Gising na rin ang aming baby. At kami ay bababa na pa. 괜찮아요?
힘들어요.
<laughs> Hilo pa siya. <laughs> Tara na, baba na tayo anak ha. Yan, nandito na tayo mga ka-survivor. Nakita nyo yan? Oh, ay ganda, di ba? Okay, tara na. At ako'y iniwan na ng aking mag-ama. <laughs> Iniwan na ako. Ay, ang galing ng ano, sinag ng araw. <laughs> Diana! 이거, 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 샀어. tua. <laughs> 기분 좋아? 기분 좋아, 디오니? <laughs> 기분 좋아요. Ang bulinggit ko, ang bulinggit namin. Siyempre nga naman, kahit ako, sarap dito eh. Ang ganda dito. May mga parak na mga nag-guard dito. <laughs> Yan na! Yan na! <laughs> CR muna kami dito. At matitingnan na natin kung anong mabibili natin na apple o kaya naman ay mamimitas kami. Maraming tao ngayon kasi ano, linggo. Yeah, family day, pitasan ng mga apple. Marami talaga mga apple dito. Kita niyo, di ba? Ang ganda pa rin. Ganun pa rin yung itsura niya. Dami talagang tao. Ayan. Di ba sa'yo?
가자.
Ah! <laughs> Nagutom ang bulinggit. <laughs> Pinadili muna. Tama mayaji. Tama go.
Mga ka-survivor, so unahin muna naming mamitas ng apple kasi anong oras na, baka magsara kasi ito. Eh, dito yung apple na masarap talaga at matamis talaga siya. So, mamimitas na tayo. Yan, dyan sa ano na yan. Doon, mga puno na yan sa likod. Yan, apple yung mga nandun sa likod. So, yan. Hindi ko alam kung gaano kamahal pa ngayon, kung pares pa rin ang price. Pero, sige, bili tayo. Napuri na naman si ating bulinggit. Nak! Tiana! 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 아이고, 할머니 좋아요? May basket na tayo. Tara na sa ating farm, apple farm. Let's go. Mamitas na tayo, mga ka-survivor. Samahan nyo kami. Yan na. Yan. Pitas na tayo. Okay. From the farm. Oh, 이게 이 apple야. Uy. <laughs> 이거 다. 사과, 사과. 사과 다. One, two. 와. 자. 이거, 이거, 이거 다 봐. 두 개. 두 손. 하나, 둘.
<laughs> 네.
Welcome to our farm.
<laughs> 엄마 팜이야? 어디까지 가?
아바.
예. 먹는다, 먹는다.
사진, 사진.
가지.
Kami na yung magagawa ko sa pagkain ng anak kong iyushik na ilahalo ko lagi yan sa kanyang pagkain. So, fresh yan, di ba?
Survivor, tapos na po kaming mamitas. Ayan, ang daming apples, diba? Ayan sa likod, nakakasilaw. Ayan, so ayan. Kami ay mamamasyal pa, samahan niyo pa kami. At nakapuno na kami ng basket. Na yung aming napamili. Ayan, so medyo mabigat-bigat yan. So, ayan.
예, 오라면
7 kilo. <laughs> Oo.
10kg.
Oo. <laughs> 감사합니다. Dalawa na siyang sabi. So, ay.
씻어야 돼,
Sis, ay, de, de, de. 괜찮아, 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 괜찮아.
씻어.
괜찮아, 괜찮아, 괜찮아. Tapos na po kaming mamitas at kami naman ay mamamasyal pa doon sa, tingnan natin yung mga view ng autumn namo or autumn tree. Makikita natin ang mga iba't ibang kulay. So, samahan niyo pa rin kami. Paakyat na tayo doon sa mga temple, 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 temple. So, samahan niyo kami. Silip ng bata. Yan na. <laughs> Uy, go, uy, go, uy, go. <laughs> Pa. Hi. Diana. Uy, go. Uy, go. Hindi ko na alam kung pang ilan to, pero libre exercise na tayo dito. What a beautiful place.
Apa daw sarangin. <laughs> Set, yay! Yay! Wow! Ah. Mama. Oh, mapa. Hindi pa rin tapos ang aming pag-akyat. Samahan niyo pa rin kami. Wow. Oh.
여기서 공부하는 대박이지.
Ay, kaya. Oh, baba. <laughs> Ka-survivor, last na namin itong inakyat at tayo ay bababa na mamaya. Inom lang kami ng tubig. So, uwi na kami maya. Tayo dito sa mountain water. Yeah. Yan. Oh, ha, bugo. Really? Ande.
Survivor, tapos na po ang ating pag-i-explore dito sa Buseoksa. Nakita niyo naman kung gaano kaganda ang mga views, diba? So, ayan, bababa na po kami at gabi na. Anong oras na ba ngayon? So, mag-aalas 6 na, 6:45 na. So, bababa na tayo at kami ay uwi na ng Sangju para ay kumain naman. So, hindi pa rin tapos ang vlog na ito. At patapos na pala siya. <laughs> Kakain na kami. So, samahan niyo pa rin kami ha. Apa? Ay, go. <laughs> Diyan na. Diyan na. Uy. <laughs> Kami dito sa may Eat All You Can. Ayan, dyan, oh. Eat All You Can Veggie Kalbi. Ay, God. Mga survivor, dito na kami sa may Eat All You Can Veggie Kalbi. Hindi ako pwedeng kumuha, kaya si Apa na lang ang kumuha. Kasi, ayan, binabantayan ko ang aming baby. Tulog. Okay, maganda siya kasi baga. Masarap pagluto sa baga. Masarap pagluto sa baga ang pork. Kanin kasi rice fighting. Ayan. Yummy. Yummy. <laughs> Round na namin yan. Okay. Ayan mga ka-survivor, ayan po ang ganap namin ngayong Sunday. At tapos na po kami mamasyal, tapos na rin kami kumain, at nandito na kami sa aming pamamahay. Thank you for watching everyone. Sana huwag kayo magsawang sumuporta sa amin. At kung pwede, pakiclick naman ang notification bell para naman updated kayo sa aming mga pamamasyal. At yan ang ating content ay lagi nyo namamasyal kasi busy ang Inday. So ayan, apa, 잘 놀았어요. 감사합니다. At magulo pa ang aming bahay.
감사합니다.
Tiana!
태연아, 고생했어.
고생했어요.
잘 눌러주세요. 구독과 알람.
좋아요.
되네 상추 살짝. 되네 또 살짝. <laughs> 살짝이자 살짝. 구독과 살짝까지.
반짝반짝.
<laughs> Okay, bye-bye. See you next time.
See you next time.
See you next time. <laughs> 아이고, 아이고. See you next time. <laughs>
With you, I can be sad. With you, just take my hand.
Please like, share, comment, and subscribe.